Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Nagsasagawa ngayon ng marcha ang iba't ibang grupo na nangalampag dito sa may Liwasang Bonifacio para kondenahin yung nangyayaring ang korupsyon o katiwalian sa ating bansa. Nangunguna dyan ang iba't ibang mga lider ng mga grupo at talagang pinangunahan din ito mismo ngayon ng grupo ng mga magsasaka. No, kaya kung makikita ninyo, mga kapatid, eh, merong mga bitbit sila mga karit na malalaki, no? So yung mga karit na yan, nandiyan nakalagay yung kanilang pinaka-hinaing, panawagan. So bukod sa mga magsasaka, kasama rin nila yung iba't ibang mga grupo ng mga kabataan, mga kababaihan, may mga manggagawa, at saka mga militanteng grupo at yung mga mahihirap, no? So ginagawa nila ngayon, eh, magmamarsa sila mula rito sa may tapat ng Philippine Post Office patungo na sa Mendiola para nga sa isang mas malawak na programang gagawin nila doon. So ang sinasabi nila, bakit nanguna rin yung grupo ng mga magsasaka dito, eh dahil nga sa mga substandard at maanomalya umanong mga proyekto ng D P W H, particularly mga flood control projects at yung mga farm to road projects sana na mga pakinabangan dapat ng mga farmers. Pero nabibisto na mga puro uh, palpak at talagang pinagkakitaan lamang ng mga kurakot. So, yeah, marami-rami sila nandito ngayon sa Liwasang Bonifacio. At ito daw ay, itong grupo na to, kasama raw sila din doon sa mga nanguna noong nagrally noong September twenty-one. At ang sinasabi nila ay talagang tutuloy-tuloyin daw nila itong kilos protesta kapag wala pa rin daw tunay na papanagot, no, sa nangyayaring uh, mga investigasyon. Para kasi sa kanila, yung investigasyon na ngayon na ginagawa ng Kongreso, Senado, eh tila nagiging cover-up na lang. Patuloy ang pagtatakipan ng mga Kongreso at Senado sa kanilang mga kapwa mambabatas. At yung hiwalay na investigasyon na ginagawa ng Independent Commission for Infrastructure, I C R, eh tinago naman daw sa publiko, no? So iyan yung ilan sa mga panawagan at talagang kinakalampag ngayon ng mga grupong ito. Sabi nila, sa November thirty, kung wala pa rin daw talaga mapanagot, eh mas malaking rally o pagkilos ang kanilang gagawin dito sa ating bansa. So ayan sila, medyo marami-rami sila mga kapatid na magmamarcha mula rito sa Liwasang Bonifacio patungo na doon naman sa Mendiola. Ayun po, ang dami pa nila doon, no? Napuno talaga nila yung pinaka-liwasan na yan. Halo-halong grupo ito. Ito mga magsasaka galing sa Bulacan, karamihan dyan. At talagang sumali din sa ginagawa ng pagkilos. At meron silang mga kanya-kanya mga bitbit na mga banners, placards, para nga talagang ipakita yung kanilang sentimiento at talagang pagkadismaya sa nangyayari nga at nabibisto, nabibistong mga katiwalian sa pamahalaan. O paano? Ako po si Mon Gualvez at yan ang istorya ngayong araw.